Sa detalye ng mga balita, dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama ang mga lider ng Association of Southeast Asian Nations sa 28th ASEAN Plus 3 Summit na ginanap sa Kuala Lumpur Convention Center, Malaysia ngayong October 27, 2025. Kasama rin sa pulong ang mga lider mula sa China, Japan at South Korea upang repasuhin ang mga nagawang hakbang sa ilalim ng APT Cooperation Framework at talakayin ang mga susunod na direksyon nito. Tampok sa mga paksa ang digital economy, kooperasyong pandagat, enerhiya, koneksyon, kalusugan at edukasyon. Nagpalitan din ng pananaw ang mga lider hinggil sa mga isyung panrehiyon at pandaigdigang may kinalaman sa lahat. Dumalo rin ang mga kinatawan mula sa ASEAN Plus 3 Macroeconomic Research Office at East Asia Business Council upang pag-usapan ang lagay ng ekonomiya, pananalapi at paglago ng rehiyon.